Magbe-breakfast na kami, Commander. Ayan na, sumusubo na si Commander, guys. Ayan yung aming ulam. Simple lang naman. Ito na pa nga. Nuggets. May hotdog pa. At may tinola pang manok. Okay, let's eat. Mga ka-wonder. Let's eat, guys. Ayan ang aming ulam. Tuna panga. May masarap na sausawan dito, di na makikita. Ayan kaming nuggets, guys. Ayan, tapos meron pa kaming tinulang manok. Masarap ang aming ulam, guys. Ayan o. Ayan. Tuna panga, napakalaki. Tapos mas malaki pa sa mukha ko. Idol, sarap kinamay. Dami gid ah. Ay, masarap man lang. Parte na yan. Ay ba, masarap din yung kinakain mo na eh. Dami. Iba pa. Ito na. May tinola pang manok ko. Tinolang chicken.
Ayos, guys.
Kaya ito trabaho?
Iniwasan ko lang. Ano? Nilulugan ko lang na mainit. Nugget.
Idol, oh. Tuna pa nga. Laki. Sarap.
Ah, saan yung masarap dito pa? Yung malambot.
Yan. Baliin mo na. Yan.
Ito ba yun? Hindi yun. Ito malambot. Yung ano.
Hmm?
Hindi yan eh. Malaki yan eh. Yung dito.
Ah, ito. Ito.
Oo.
Yan. Yan, ito, ito, ito.
Yan.
Lapin mo na yan.
Yan. Guys, so grabe ang laman ng tuna pang sarap. Healthy foods.
Tinulang manok. Grabe. No. So yummy. No. No. Kain ka na. Ito. Bawang eh. Hotdog. Missy. Pinunta si Marco. Missy.
Ako na.
Asim na.
Ay, sus mo pa. Sundan-sundan sa lang.
Wala nang tuyo, no?
<clears throat> Ha?
Wala nang tuyo.
Meron pa eh. Bukas na lang. Masarap na nuggets yan, mahal yan eh. Malaman, hindi katulad dati. Kain ka.
Ayaw na natin.
Ha?
Ayaw ni aga niyan.
Nagbaon na ako sa nakaraan eh. Ayaw.
Mas mahal to na kaysa nung dati.
Yung dati, mura lang yung tag 240 ang kilo, tag 320.
Masarap to.
Laman talaga yan. Dati wala rin.
Masarap siya.
Bi mo sa kanya. Masarap, masarap yan. Ah, thank you very much, idol. Maraming salamat. Busog na busog talaga ako. Pero maghuhugas naman ako ng plato after this. Ito yung aking continuation na, idol. Maghuhugas ng plato. This is my routine every day. Every day, every morning, every night.
Every minute of the day.
Ha?
Every minute of the day.
Naman. Idol.
Missy!
Continuation tayo. Continuation. Ating plato mga tuloy ang ating mga hugasan.
Miss, parang kang tala-tala, miss.
<laughs> Takot siya sa may karaw-karaw. Sabi niya siguro karaw-karaw, nagkaraw-karaw. Iniisip niya siguro daga. Tapos na po, idol. Thank you very much sa inyong panood. <laughs>